Wow, my God. Wow, my God. Wow, my God. Wow. Ang gabi, Manong. Manong, ang gabi. My God. Yun. Wala. May tao, guys. May tao. May tao. Hi, hi. Ano yun? Magandang gabi po sa inyong lahat mga idol. Andito na naman tayo mga idol, no? Muli nating binalikan yung in-explore natin na araw. Ah, dito sa tulay ng haunted na ilog. Sa kinatatakutan nila na ano, tulay na kawayan. So, ang istorya kasi dito mga idol, itong ilog na to, marami ang ano, biglang mawawala pag lumalaki ang tubig, pag magbaha. So mga idol, no, eh tinawagan ako ng kaibigan ko para puntahan ko dito at i-explore. Tingnan natin kung may, kung mayroon ba tayong mahagip sa kamera ngayong gabi mga idol. So mga idol, huwag natin patagalin to. Tara, pasukin na natin tong ilog na to at i-explore, libutin natin ang buong paligid doon sa may tulay na kawayan. So mga idol, tara. Yan ang daan guys, papunta doon sa kinatatakutan ng mga residente dito. Doon sa may tulay na kawayan, doon sa ilog. So puntahan natin para makita natin. Nung pinuntahan ko dito ng araw guys, may nahagilap ako doon sa ano, katabi ng ka, ano, sa dulo ng tulay, sa harap.
Sa tabi ng ano daan. Kaya binalikan ko dito na mag-isa ngayong gabi para maano na maano natin, baka magpakita pa siya ulit. So ayan guys, ito ang daan. Ayan. Yan ang palibot. Ayan guys. So ngayon guys, ayan, kita nyo yung kahoy. Yun. Yun ang ano, puno. At yan ang tulay oh. Ayan. So doon yung tulay na ano, luma. Tulay na kawayan. Wow. Ayan ang ano mga idol no. Ayan no. Yun, ah, ano yun? Yun ang tulay na ano, dating tulay na kawayan. My God. At saka itong tulay na ano, bagong ano, nilipat nila. Kasi marami ang ano dito mga idol, nami nami-missing ba. Tapos eh, biglang ma ano, makita doon na sa ano, doon na sa baba. So diyan mga idol oh, may nahagip ako na ano, may nakita akong nakaitim diyan. Nung pag nung pagdaan ko dito, pinuntahan ko, biglang nawala. Kaya ayun, ingat lang tayo no. So shout out mga idol, ah, Sinaidas T V Vlog at saka kay Ma'am Emily Lakilak. Shout out din kay Gloria T. Tatil at saka kay Ma'am March Tatil. Ayan o mga idol, eh, Sa lahat ng mga hindi ko mabanggit dito sa shoutout mga idol, ilagay ko na lang sa screen para wow. Yan, shoutout din kay Linda Usio. Ayan, no. Maraming salamat sa inyong solid na suporta sa ating munting YouTube channel, no, mga idol. So mga idol, sana sabayan nyo, sabayan nyo ako ngayong gabi. Solo exploration to dito sa tabing ilog na kinatatakutan ng mga taga rito. Kasi meron daw nagpapakita dito bungad nung lumaki ang ilog na maraming na ano, maraming nawala na mga tao. So mga so tara, sabayan niyo ako dito. Wow. Oh. Wow. May palaka mga idol. Yan, may palaka oh. Ito pa. My God. Yan, may palaka. Yan mga idol. Palaka. My God, tara, puntahan natin to. Ingat lang tayo mga idol. Dito na tayo sa ilog. Wow. May kabaong ng bata mga idol. Oh. Ayan oh. Parang kabaong ng bata mga idol. Ayan. My God. Ito ang tubig sa ngayon mga idol. Eh, medyo mababa pa. Ayan. Tulay.
Medyo mababa pa kasi hindi pa umuulan dito. Pag umuulan dito, lumalaki daw tong ilog. Tapos eh may ano, may biglang mawala na mga tao dito maglaba. Kahit na ano, kahit na hindi umuulan, biglang lumaki yung ilog. <clears throat> Grabe, nakakatakot naman tong lugar na to. Hmm. Ano kaya yun? Parang kabaong. Puntahan natin yung ano, yung tulay. Grabe no. Wow, my God. Wow. Ang gabi, Manong. Manong, ang gabi. My God. Sino yun? Wala. May tao, guys. May tao. May tao. Ih, ih. Ano yun? Manong. Manong. Dito lang po ako, Manong, para mag-vlog, Manong. Magtanong lang sana ako. Wala ang tao, guys. Sana yun? Manong. May tao, guys. My God. Wow. Wala, bumaba to kanina dito. Dito, dito yun mga idol. Biglang nawala. My God. Wow. Wow. Bumaba yun kanina dyan. My God.
Walang tao talaga. Bumaba. Diyan naka, nakatayo. Diyan nakatayo tapos eh biglang nawala. Nilapitan ko biglang nawala mga idol. Saan na kaya yun? My God. Saan na kaya yun? Grabe, biglang nawala ang, ang tao. Tao kaya yun? My God. Wow. Nawala yung parang kabaong ng bata guys. My God. Diyan lang yun oh. Yung parang kabaong ng bata dito. Wala. My God. So ayan guys no. Pagbaba natin, pagbaba ko dito sa ilog, nakita ko yung ano, tinuturo ko pa nga kanina na ano, parang kabaong ng bata. Yung paglingon ko ulit, nawala. Ayan guys no. Kung kita nyo talaga. Diyan oh. My God. Mahina na yung flashlight ng ano, kamera ko. My God. Wow. Wow. So tara na guys. Hindi na tayo mag balikan na natin dito. Balikan na natin dito. Grabe, delikado na to. Biglang nawala talaga.
Diyan yan kanina oh. Diyan yan kanina mga idol. Dito kanina mga idol oh. Nung nilapitan ko, biglang nawala. Saan kayo nagpunta? My God. Ang laki ng mga puno. So ayan mga idol no. Hanggang dito lang tayo no. Balikan lang natin dito. Wow, my God. Balikan lang natin dito mga idol no. So tara na mga idol. Grabe, napakalamig dito dapit. Napakalamig dito na area. Parang marami ko, parang marami talagang ano, nagpaparamdam. So ayan, tara na nga. Tama na mga idol. Tara. Balikan lang natin dito. My God, marami na nagpaparamdam. So mga idol, hanggang dito na lang no. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless.